Hi guys! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, at magandang gabi. Pagkatapos nating maghalaman sa loob at labas, nilipat natin yung ibang halaman sa labas. Ngayon, mamupin natin ang sahig. Yan. Lilinasin natin dahil dami guys ng mga nahulog na lupa. So medyo maputi na yung sahig natin. Ayan. Ito lang guys, banda rito ang madumi kasi madami akong inilahi ng mga halaman. Hindi na siya maitim. Tulad noon. <laughs> Pinagkapehan ni Lola, oh, nakatulog na eh. Nakapajama pa si Lola. Nakalabas ang likod. Guys, oh. Ang ganda ng ating basil. Ilalagay natin ito sa paso. Malaking paso. Para dumami. Bango. Masarap sa soup. Ito naman guys ay mga bulaklak ng lettuce.
Guys, ang ganda ng ating snake plant. Pero ito yung dwarf. Hindi humahaba. Ayan, oh, ang dumi. Lagyan natin siya dyan. Ayoko yung ganitong ano ng mop. Gusto ko yung square. Pero okay lang naman kasi meron din siyang towel na ganun ang shape. Pero yung square mas madali. Ayan, bago dumumi, punasan na natin ito. Kasi pinagpatungan ko guys ng madaming halaman. Ayan. Tapos dito, punasan din natin siya ng konti. Konti-konti. Kahit konting pagtingin. Ay, ay, ay. Ang dami guys linisin. Hindi na uubos. Hindi ko nalilinisin yung bintana kasi may maglilinis next month. Oh, ang ganda na guys. Puti-puti na. Pinatuyo na yung dulo. Ilipat natin siya. Pagbabasa guys, nilipat. Gumuguhit siya sa sahig. Kaya patutuyo muna natin. Habang nagpapatuyo, ilipat na natin ang ating pambansang bay leaves. Oh, diba? Guys, ito yung aking bay leaves. 2 taon na ito, guys. Diba, ang ganda-ganda ng laki na. Maliit lang to. Yung binili ko. So, 2 years na siya.
Ayan. Nilipat natin itong ating halaman dito sa nakapagod na. Pagod na pagod si Lola. Ay. Babasain natin. Babasain natin sa labas. Tapos, dito natin siya ipipermanent. Guys. Siguro, ah? Ah, okay lang. Ang ganda guys. Oh, ang laki na. 2 years na siya. Ito ang bay leaves. Laurel. Ayan. Lalaki naman siguro siya dyan. Tapos ito. Lagay natin dyan. Ayan. Ay, kapoy. Natutuyo yung mga bulaklak natin dito ng mga pupula. Kasi hindi pa ako nakakapagdilig dito sa banda rito. Nilipat din natin yung ating snake plant. Guys, yung ating peace lily ay medyo elimination na. Ano na natin ang papalitan ng ano, napadami yung ating tanim na peace lily, kaya ang dilim na. So ngayon, ang ipapalit natin ay snake plant. Pero hindi tayo natin papatayin ang peace lily. Kukunti lang at saka yung spider plant. Kasi yung spider plant is, guys, mahalaga yung spider plant sa loob ng bahay, diba? Para walang, ang tawag niyan, fly spider, hindi. Air purifying daw siya.
Ang hirap maglinis, guys. Tanda na si Lola, linis pa ng linis. Ang laki kasi ng solarium, walang maglilinis.